Mga kabombo, sa linya later on na neto po si uh, Secretary uh, Gilberto Teodoro Junior uh, ng National Defense of the Philippines dahil kanya pong iginiit uh, na hindi po ang militar ang siya pong gamot uh, para resolbahin ito pong problema po ng korupsyon uh, at ito pong mga maanomalya, no, ng mga flood control projects uh, sa atin pong uh, bansa. Mariin din naman po na pinabulaanan na uh, ito pong umano, uh, umano'y uh, planong kudeta or pagpapatalsik dito po kay uh, President Marcos uh, sa gitna na ito po mga kinakaharap na krisis ng atin pong bansa, partikular ito po nga usapin ano po ng malawakang korupsyon na dito po sa atin pong uh, bansa, at kanya pa pong binigyang diin na, na ito pong uh, tunay na solusyon ay tamang pamamahala, maayos na pagtugon, especially dito po sa mga issue uh, ng uh, pang-infrastruktura at panagutin na uh, ito po mga sangkot uh, sa katiwalian. Narito pakinggan at panoorin po ninyo mga kabombo. Ito naman po nga bahagi po ng pahayag ni Secretary Gilberto Teodoro Junior
Magpa, mag, magpa-referendum kayo kung yan ang panawagan ng taong bayan. At hindi na ba tayo natuto kapag nag-intervene ng military, hindi maganda ang kinalalabasan? Oh. Hindi ba dapat patatagin natin ang mga institusyon natin? Hindi ang militar ang solusyon sa maraming bagay, magmula flood control hanggang korupsyon. Hindi militar ang solusyon. Ang solusyon ay pagpapatatag at papagtibay ng ating mga institusyon. There are political problems, naturally. Hindi naman natin matatanggihan. Pero ang solusyon, hindi ang military at alam nila hindi sila ang gamot dito.
Yan mga kabombo, ito pong naging bahagi po ng uh, pahayag ni National Defense of the Philippines Secretary Gilberto Teodoro Junior uh, patungkol po sa nabanggit uh, na usapin. Tama nga din naman, kinakailangan po natin mga kabombo, di ba, na mapanagot ito po mga sangkot sa mga ganito pong katiwalian kasi lumalala na, hindi na po kumbaga normal ito pong sitwasyon ng korupsyon na dito sa atin pong uh, bansa.